Welcome to my vlog. Ayan, nagsigang tayo ng baboy. Ano, minsan lang tayo dito magbababoy dahil mahal ang baboy, no? Mas mura ang manok. Ayan, no? Sinigang natin yung buto-buto na buto-buto na may laman yan. Yan ang gusto ko, guys. Yan. Ganyan yung may, may taba. Wala! Ayan. Ayan. Ang nilagay lang natin dyan, guys, ay kamatis at sibuyas at paminta. Ayan. Hindi ko siya nilagyan ng luya. Pero naglalagay talaga ako yung luya. Tapos labanos. Dose! Ayan, di ba? Habang tayo'y nag-ano, nagbibideo, may tanong ng tanong, ano ba naman yan, di ba? Ganito talaga ang katotohanan dito, reality is reality. <laughs> Yeah, ah, realidad. <laughs> Di ba? Meron na akong nakalagay yan, presyo, sa harap ng rep. Sa harap at gilid, meron akong nakalagay dong presyo. Pero ngangawa at ngangawa yan sila, no? Magkano to? Magkano to? No, nakakainis, di ba? Ayan. Nasali na dito sa <laughs> Ayan, hindi ko siya nakuha na ng ano, no? Diretso na tayo dito. Hindi ko nakuha na ng video. Naku, kasi wala sa isip ko talaga na ano. Nawala sa isip ko. <laughs> Lalo na yung mga kasama mo dito, no? Sisirain yung isip mo. <laughs> Mabubuang ito. <laughs> Nagbibidyo, tawa na tawa. Nakakaasar kasi ganyang style eh, no? Nilagyan mo na lahat-lahat, ganun pa rin gagawin sa'yo. Ngawa ng ngawa. Ayan. Kulo-kulo na, guys. Malambot na to siya, guys. Malambot na. Hmm, diba? Ayan na. Ocho! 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 Hmm, diba? Habang nag-ano, masanay na kayo. Masanay na kayo. <laughs> Masanay na kayo. Ganyan yung bantay. Panay gawa. Panay tawag. O, diba? Kaya mas gustuhin kong nakaupo ako doon dahil lahat alam ko, no?
Hindi na ako kailangan tumingin sa lista ko. Yung lista na yon para yun sa kanila guys. Oh, ayan. Maluto na talaga to. Lalambot na tong ano, gulay nito. <laughs> Ang ating recipe ngayon ay nilagang, ay nilaga, sinigang. Ayan, mali-mali na ako. Sinigang na baboy na may buto-buto. May buto pero konti lang ang buto niya. Mas marami yung laman. Ayan guys, our recipe for today's video is sinigang na baboy. Kung nagustuhan nyo guys ang aking video or recipe, pa-like and share and follow. Thank you for watching. Bye-bye.